Magandang araw, magandang gabi sa ating lahat. Welcome ulit sa aking uh, munting YouTube channel. My name is Algin again, and this is The twenty-niner. Okay, sa mga nagtataka kung uh, tungkol saan ba itong uh, ating video na ito ngayon. Siyempre, ito yung update ng ating nakaraang uh, content about uh, doon sa ating uh, uh, solar power system na binild. And just a recap, ano, doon sa last video natin, uh, diniscuss natin yung uh, mga component natin ginamit, uh, yung performances, uh, talaga bang effective yung paggamit natin ng uh, solar power system. Okay, uh, this time naman, ang gagawin natin, uh, i-reveal natin yung uh, kung magkano ba yung ating uh, nagastos uh, para makabuo ng isang uh, maliit na setup ng uh, solar power system. Bago ang lahat, uh, kumustahin muna natin yung uh, performance ng ating uh, uh, solar power system. Uh, especially ngayon na uh, rainy season, syempre laging makulimlim yung uh, ating uh, kalangitan. Uh, kung may na-harvest ba si solar panel natin or may na-produce ba na kuryente para masuplayan yung ating kabahayan. Okay, ito kung makikita natin yan. Kuha natin yan kanina mga alas, uh, pasado alas diyes ng umaga. Medyo okay, makulimlim yung ating kalangitan. Pero as you can see naman, uh, kahit pa paano may harvest pa rin yung ating uh, uh, solar panel. Yan. Uh, kung saan naman, uh, steady naman siya ganito. Minsan tataas, uh, bababa. Enough pa rin siya para mapuno niya yung ating uh, power storage. Yung ating uh, fifty ampere hour na L I P O four battery. Okay, uh, dako naman tayo ngayon sa ating uh, main topic. Uh, okay, gumawa tayo ng isang uh, video kung saan makikita natin talaga yung uh, mga specs ng uh, mga component na ating kinuha. Uh, Siyempre, yung budget nito, uh, nakabase to sa kakayanan ng ating, uh, kung magkano yung ating kayang uh, uh, i-provide para makabuo tayo ng ganitong setup. Okay guys, uh, panoorin natin to.
Okay, uh, first component, uh, si Hantek Monocrystalline Solar Panel, one hundred sixty watts, twenty-four point zero eight volts yung kanyang V O C, and then meron siyang rated voltage na seventeen point eight volt. Okay, si Hantek, meron tayo, isa, syempre small setup. Nakuha natin siya sa halaga na two thousand five hundred sixty-nine pesos. Isa lang yung ginamit natin kasi small setup lang at saka fifty ampere hour lang naman yung ating, uh, uh, battery. Next naman natin, nasa taas, syempre, gumamit tayo ng solar cable. Nakakahalaga siya ng uh, five hundred eighty-eight pesos. Ang kinuha natin yung pre-assemble na, yung kompleto na yung uh, setup. Mayroon na siyang mga M C four connector. Ito ay uh, twenty feet yung haba. Ayan, five hundred eighty-eight pesos. Then sunod naman, uh, from our solar panel, uh, hindi mawawala yung ating uh, solar charge controller. Siyempre, ang ating uh, nakayanan ng budget, yung M P P T daw, pero sabi ng karamihan, P W M lang siya. Uh, forty amperes lang yung ating ginamit. Uh, nagkakahalaga siya ng uh, eight hundred thirty pesos. Sa nga pala guys, upon reading ng uh, yung manual niya, uh, may nabasa ako dito na meron siyang uh, dalawang klase ng uh, charging method. Uh, M P P T plus uh, P W M charging. Uh, siguro yun guys yung uh, kaya ko nasabi na hindi naman siya totally na P W M kasi may meron siya na M P P T charging method din. Ewan ko lang guys doon sa experience ng mga nakagamit na nito. Kasi as per my experience talaga, uh, goods naman yung charging niya. Tapos uh, madami na din siya mga interface na kasama. May, mga, may five volts na saksakan ng U S B, may twelve volts nga, yung twelve volt system. Sa halaga naman na uh, eight hundred thirty pesos. Masasabi ko, hindi naman ako nag-C C C na ito yung aking binili. Okay, next naman guys, from our uh, solar charge controller. Uh, nandyan naman, uh, syempre yung ating uh, power storage. Syempre, sino pa ba? Si Pony Energy, uh, twelve point eight volts, uh, fifty ampere hour, L P O four battery. Ay, nakuha natin siya sa halagang uh, five thousand four hundred fifty-nine pesos. Okay, masasabi ko naman dito, syempre, ayun nga, uh, makunat din naman siya. Para sa akin, ayos naman yung kanyang performance. Okay, next component sa ating uh, from our battery naman, Uh, nandiyan naman si power inverter. Ay nako, si Peito. Uh, next vlog nga natin, ano, kukwento ko yung nangyari dito sa ating uh, power inverter na si Peito. Peito power inverter, uh, one thousand uh, watt. Okay, yung one kilowatt natin na uh, twelve volt uh, power inverter. Nagkakahalaga siya ng one thousand seven hundred ninety-nine pesos. Marami na yung uh, nakasubok nito at uh, alam niyo na naman siguro yung uh, performance niya. So may gusto pang makaalam, uh, panoorin niyo lang yung aking uh, last vlog tungkol kay Peito. Kasama siya dun sa ating uh, review. Okay, next naman, uh, mula sa ating uh, power inverter, sino ba ang sunod? Siyempre, gumamit tayo ng uh, mga safety devices. Gumamit tayo ng D C breaker at saka A C breaker. Siyempre, mula doon sa solar panel natin, gumamit tayo ng uh, D C breaker. Kakalagay ng one hundred ten pesos. And then, from our inverter naman, gumamit tayo ng A C breaker. ninety-five pesos naman ang ating uh, kuha dyan. Sa total, uh, nagkakahalaga siya ng uh, two hundred five pesos. Nasa sa inyo guys kung uh, dadagdagan nyo pa yung uh, mga safety devices ng uh, inyong uh, setup. Yung sa akin kasi talaga small setup lang naman siya, kaya hindi ko na masyadong uh, dinagdagan yung uh, mga breaker ko. Pero nakadepende pa rin sa akin kung talagang uh, gusto kong magkaroon pa siya ng mga safety devices. And next naman ay ang ating uh, ito, napaka-importante nito sa isang uh, small set, ang ating uh, automatic uh, transfer switch. Ito na, nakuha naman natin siya sa halagang uh, six hundred seventy-five pesos. O syempre, ang next natin ay ito, gumamit tayo ng uh, breaker rail. Nakuha naman natin siya sa halaga na fifty-five uh, pesos. Mas mainam na rin na gumamit ng ganito para ma-fix natin yung ating uh, mga breaker para hindi naman siya naka, naka-loose dun sa ating setup. Ay, fifty-five pesos po ang kuha natin dyan. Then, ano pa ba? Uh, syempre, doon sa cable naman, hindi na tayo gumastos na masyado. Naka, gumastos lang tayo ng two hundred fifty pesos dyan. Size fourteen or sixteen. Ito lang yung ating nagamit. Ilang uh, meters lang to. Kasi, ito nga pala guys, bahay namin. Uh, bago pa lang dito. Mga ilang years pa lang. Yung nung mag-installation ng uh, kuryente dito, uh, bali, Tago ko naman yung mga tira na wires. So, so yun na lang din ang aking ginamit. Buti na lang at na naitago natin. No? Okay guys, tingin ko okay na. Uh, ito na lahat yung aking nagamit. Okay, in total, ano, kung pagsasama-samahin natin lahat yung ating nagastos, ang uh, total niya ay, ay uh, twelve thousand four hundred eighty pesos. Yan guys, yung ating uh, magagastos kapag uh, nagbuo tayo ng ganitong uri ng setup. Siyempre, uh, depende rin sa, sa budget natin yan.
Okay guys, at yun nga nakita natin ano, sa halagang twelve thousand four hundred eighty pesos, uh, nakabuo tayo ng isang small setup ng uh, solar power system. Nga pala guys, uh, ulitin ko, yung setup ko na to for lightings lang yan ng aming uh, bahay. Like now, yan, gabi ngayon sa uh, solar tayo, pero naka D C power tayo, naka twelve volt system yung ating gamit. Kasi nangyari dun sa ating uh, Uh, pinakamamahal na si Peito inverter, yung power inverter natin. Uh, siguro sa next vlog ko na lang uh, ikukwento sa inyo. Uh, medyo mahabang kwento din na nangyari yun. Uh, sa return of investment naman, sa ganitong uri ng setup, medyo mabilis uh, babalik yung, uh, uh, yung ating uh, puhunan kasi kaunti lang yung ating hahabulin. Sa setup na to guys, uh, kung hindi ako nagkakamali, nakakatipid ako ng uh, mula four hundred to five hundred pesos uh, every month. Uh, sa mga gusto mag-setup, sana naging uh, guide ito ang uh, ating uh, video na ito. Uh, Syempre, yung budget natin, yun ang ating consider para makabuo tayo ng ganitong klase ng setup. Kung gusto naman ninyo na medyo maganda yung setup, malaki-laki, uh, syempre, kayo bahala sa component na na kukunin nyo. Siyempre, mas maganda, uh, mas mahal, yan ang ating tatandaan. Pero kung kayo naman, kagaya ko din lang na, ayun nga, ang habol ay just to have uh, yung ganitong uri ng setup, uh, pwede natin i-try yung ating, yung aking uh, mga sinabi. Uh, yun nga, kung nakarating kayo hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa pagsubaybay. At hanggang sa muli, kita-kits tayo sa aking susunod na update dito sa ating uh, solar power system. Maraming salamat sa inyo.